Sinasabi na rin sa atin ng Makati Police, eh naaresto na nga nila ito dalawang suspect na sangkot dito sa pagnanakaw ng kable ng CCTV ng MMDA sa EDSA Guadalupe Overpass sa Makati City. Itong kinumpirma nitong si Makati Police Station Chief Police Colonel Raycon Garduque at naisampa na nga nila yung kasong theft laban dito rin sa mga suspect na kapwa mga scavenger o nangangalakal lamang sa lungsod. Nag-ugat ang pag-aresto anya dito sa mga suspect matapos bumalik pa ang mga ito, pero hindi akalain na may mga itinanim ng pulis dun sa lugar matapos itong makarating din sa kaalaman ng Makati Police. Agad dinamba ang mga suspect at tinuro kung saan junk shop ibinenta yung mga kable. May inabutan pa anya silang kable na bahagi ng ninakaw nitong mga suspect na ngayon ay gagamitin ding ebidensya dito naman sa kanilang sinampang kaso. Pinayuhan na rin ng Makati Police ang kumpanyang nagkabit ng CCTV ng MMDA na makipag-ugnayan sa kanila o sa barangay kung muling magkakabit ng kable para anya'y masubaybayan din ito ng mga otoridad.